Nga mga idol, welcome ulit sa another edition ng Bert2 TV sa Hungary. Ito nga ulit si Bert Donila. Hello, hello, kamusta kayo? So yun nga mga idol, bali isang magandang balita sa mga kasama natin sa Pilipinas na waiting sa kanilang flight papunta dito sa Hungary na nag-apply sa Master Good. Bali po, may mga batch 1 na po mga idol. Yes po. Bali, sabi ng HR namin, as per this coming February, siguro third week ng February ay may mga Pilipino nang darating mga idol. Bali, dito sa accommodation namin ngayon, bali, ang kulang is 4 na tao at sa kabila is 2. Siguro dito ay ilalagay is 9 na tao po. Bali, pupunuin yung sa kabilang accommodation dito sa Kekche, sa kabilang street. Tapos dito sa malapit sa compound namin na isa ay dalawang kulang, at dito sa bahay namin na 4 ang kulang na tao. Yes po, bali po, 9 na katao po dito ang malalagay sa aming accommodation dito sa Kekche. This coming February na yung mga idol. Tapos yung iba naman po, siguro ibang batch, lalagay naman po dun sa Salisbury Smart na accommodation na maraming bakante po gawa ng yung mga kasama natin na lumipat ng trabaho po sila. At yung iba naman po ay is mga nag-resign. At yung iba naman po mga idol na malalagay is sa Kisbarda kasi gawa ng marami ring bakante po doon. Bali ang mangyayari is yung mga nakatira doon na lokal, bali i-pull out na lang. Tapos yung mga Pilipino na po yung ibabalik, ilalagay doon. Yes po, ipapalit. Tapos sa Bulsbaka accommodation din mga idol, marami rin pong bakante po doon. Bali yun. Bali kino-compress-compress na po nila yung mga tao mga idol. Bali kayo na lang po hinihintay. Yay! So welcome dito sa Master Good mga idol. Kaya enjoy nyo yung Pilipinas muna, namnamin nyo at ilang linggo na lang or araw na lang, February na mga idol, di ba? Oh. Kaya kalma lang kayo. Alam ko, balita ko, ano na eh, magpipidos na kayo niya mga <laughs> idol. Ilang araw na lang, maniwala ko sa iyo. Pagka pidos niyo, days na lang yan or weeks, kahit 1 week or 2 weeks yan, alis na kayo. Goodbye Philippines, hello Hungary na kayo, yon. So yun nga mga idol, ang masasabi ko ulit, paalala, isang paalala ko mga idol, at ulit-ulitin ko, alam niyo kung anong kontrata na napirmahan niyo sa Pilipinas, binasa niyo, tinanggap niyo kung magkano ang offer sa inyo doon. Tanggapin niyo kung ano man yun, di ba? Huwag po tayong maghangad ng malaki or maliit kasi pinakita naman sa inyo ni agency, o ito lang yung sasahurin nyo, tinanggap niyo naman po ng bukal sa kalooban nyo. So, tanggapin niyo mga idol. Tapos kung tingin niyo na nandito na kayo sa Hungary at nananawa na kayo, tapusin niyo pa rin po yung kontrata mga idol, gawa ng kontrata nyo yun eh. Kung ayaw nyo na, hindi mag-resign na lang, ganun lang kasimple. Yes mga idol, yan. Tatalakayin natin yan mamaya. So maliban doon, mga may iba pa po tayong topic mga idol. Bali, ito nga, ano ba yung Schengen Information System na yan? Yung sinasabi-sabi na yan. Schengen Information System na yan. Bali yan mga idol, isa yan system na ginagamit dito sa bansang Europe. Yes po. Yung mga under ng Schengen area po na mga country katulad ng Germany, France, Poland, Spain, Slovakia, Austria, Hungary, at Croatia, at iba pa pong mga bansa, ay bali, may mga system po silang magkakonektado po yan mga idol. Yes po. Halimbawa, nag-biometrics kayo, kukunin yung mukha picture nyo doon, fingerprints, ayan, image, lahat, tas pirma, yun. Tapos, ang mangyayari, may record po kayo doon, yes po. Lahat ng mga, may mga PR dito, permanent resident permit, at kung ano mga klase permit, yun nun. Magkakakonektado yun mga idol. Kung halimbawa, si Hungary, si Poland, si Germany, si Slovakia, si Austria, magkakakonekta po yun mga idol. Iisang system lang po yung ginagamit nila. Bali, government to government po. Kaya bakit ito na-open up sa inyo mga idol is gawa ng, ito nga, yung mga iba tayong mga kasama dito sa bansang Hungary na mga hindi inaasahan na mga nagsi-cross country nga mga idol, bali ganun nga. So ang nangyari mga idol, halimbawa na lang, ito na lang. May mga kaibigan tayo na nanggaling sa, hindi mga ibang kababayan na nanggaling sa Hungary, tapos napunta na sila sa Poland syempre. Tapos nag-apply sila for biometric sa Poland. Sige, nakapag-biometric na. Tapos malaman-laman ng mga ilang weeks or days, rejected ba, ni-reject ni Poland Immigration yung kanilang pag-apply. Gawa ng nakita sa system na si itong manggagawa na to na nanggagaling sa Hungary is hindi niya tinapos yung kontrata niya at nag-run away at tumalon sa bansang Poland. Yes po. Bali, rejected, wala siyang permanent, wala siyang PR. Alam mo yun kasi yung PR na yan mga idol is kailangan nyo yan para makapagtawid-tawid pa kayo ng ibang bansa dito sa Europe at para makapagbakasyon sa Pilipinas. Yes po mga idol, ganun po. Yun yung importante doon, yung PR na yan. Mahalagang mahalaga yan. So, yung ibang tropa nga doon nangangamba gawa ng nakapag-biometrics na sila. Iniisip nila baka Baka nga ganun kasi mostly halos lahat ng mga idol nga natin doon, basta Hungary nakikita agad, ni-reject ni Poland immigration agad kahit na nakapag-biometrics na. So, pero may mga ibang idol naman tayo doon na mga nag-resign dati na galing sa kanilang mga employer dito sa Hungary or sa ibang saan mang ibang bansa dito sa Europe, nag-resign sila at pumunta sa bansang iyon, malinis ang kanilang record is, ayun, nakakuha naman po sila ng permit. Tapos halimbawa na lang ito mga idol, yung isang kasama ko dito sa planta. Ang nangyari, bali 1 year pa lang siya, ex-kontrata nila is 2 year. 1 year pa lang, bali ang nangyari, nagpasa siya nagsabi siya sa aming HR na mag-resign siya. Pinayagan naman siya mag-resign mga idol. Sabi lang, ganito, oh, magbayad, bali hindi mo natapos yung kontrata is bali magbabayad ka na lang ng ganito, ganito. Ayun, nagbayad lang siya mga idol. Bali magkano ata binayaran niya yun? Magkano siguro 16,000 pesos. Gawa ng yun yung ginamit na, yun ang binayad ni employer para sa pag-aasikaso ng kanyang permit, yung pinaka-ID card na TRC na sinasabi natin mga idol. Yes. Yun, nakapag-resign, nagbayad, at ayun, sa ibang bansa na siya. Nasa, sabihin natin, nasa ano na siya, sa Denmark, nagtatrabaho. Ayun, sa awa ng Diyos, nasa Denmark na siya, yung PR niya nasa Hungary. Na-apply niya yun doon. Nakakuha na siya ulit ng another PR naman para sa bansang Denmark. Yes po. Oh, yan lang, ganun lang kadali mga idol. Hindi natin kailangan tumalon, mag-run away, kung ano-ano man. Di ba? May mga tamang paraan po tayo. Ganun lang kasimple po mga idol. Di ba? Yun nga yung ulit-ulit na, paulit-ulit kong sinasabi, huwag kayo mag-isip-isip na kung ano-ano. Pwede naman tayo dumaan sa tamang paraan mga idol. Kung ayaw na, mag-resign. Di ba? Ganun lang. Maghanap ng ibang trabaho. Ganun lang kasimple. Pero yung mag-run away ka, ang mangyayari, ikaw rin yung mapapahamak. Gawa ng yung si employer mo, may kasunduan kayo, may kontrata kayo na tatapusin mo yung kontrata mo ng ganitong buwan, 18 months, 2 years. Tapos ikaw naman, bigla kang tatalon. Ang mangyayari, <clears throat> si employer mo, i-report ka kay SIS, yung Schengen Information System na yun ang mangyayari. Eh, kung kunyari yung bansang napuntahan mo halimbawa is itong si Poland, for example, may isa pa yung kaso na ganito nangyari. Nakita, nag-operate, madalas dyan sa Poland may mga operation yung immigration pati police kasama. Ang ginagawa, chine-check yung Bawat accommodation, pupunta, halimbawa na lang, dyan kila Harvey, hello Harvey, nagka-operation dyan, chinek yung accommodation nila, tiningnan yung passport, pati yung lumang TRC, yun lang tiningnan nila, yun. Tapos, wala mang kaso, kahit na-expire yung TRC mo na galing sa Hungary, walang problema doon, walang kaso. Tapos passport yun. Importante rin, ang importante lang is yung working permit doon. Pero hindi ka pwede lumabas sa bansang Poland, doon ka lang. Ang nangyari sa iba naman, nagka-operation yung police at immigration, nakita na, oh, ano pa to ah, hindi pa to expire ah. Hungary to at ito si employer mo. Oh, ba't andito ka? Bakit ka dito nagtatrabaho? Ang ginawa, ang nangyari, kinuha sila. Dinala sa detention center doon. Ayun, mga idol, nasa Philippines na sila. Yes po. Yung iba, yun yung mga ibang kaso, ng mga ibang kasama natin na hindi, kahit papaano hindi nagtagumpay na gawa ng, yun nga, si employer natin dito is kahit papaano is may, nag-aano rin sila, nagre-report din sila ng mga manggagawa nila na hindi sumusunod sa kanilang alituntunin. Pero hindi naman natin maiwasan yung mga idol. Pero yun nga lang, katulad ng sinabi sa amin, nakausap kami ng HR namin, sabi niya, wala naman masama. Alam niyo, galing na kayo sa Pilipinas, ganito yung kontrata niyo, pinirmahan niyo. Alam mo na, sabi nga ng HR namin, Hungarian, tatagalogin ko na lang. Alam niyo naman, alam naman namin na mataas ang tax dito sa Hungary. Alam namin yun. Pero yung napirma niyo sa Pilipinas na kontrata, kung magkano yung sinahod, sasahurin niyo, di ba? Sasabihin natin, sasahod kayo ng 35K, tapos, hindi, yung 35K na yun, mas tataas pa yun dito. Expected yun na sahod, oh. Tapos maghahangad pa kayo ng malaki, parang ganun, kung nagkataon. Di ba? Yung 35K na makukuha mo na sahod, mas tataas pa yun, idol. Yun yun. Ganun yung kasimple. Maliban dun. Yung nga sabi nga HR nga namin na ganun nga. Pwede naman mag-resign. Magsabi lang sa amin na maayos. Alam niyo naman, hindi ito kulungan, hindi ito preso. Hindi kayo mga ano, bilanggo, sabi. Malaya kayo mag-resign, walang problema. Ang sa amin lang is tapusin niyo yung kontrata, sundin lang yun, ganun lang. Kung ayaw niyo na, o sige, mag-resign kayo. Kung ayaw niyo na mag-extend, o walang problema, o maghanap kayo ng ibang employer. Ganun lang, ganun lang mga idol. Yung mabuti yung HR namin na kumausap sa amin dito, dito lang sa bahay.
Nagsa amin lang nag-open up kasi kahit papaano iilan lang kami dito. Ayun nga may kahit papaano may mga saloobin din sila. Ayun nga, wala naman daw kasi problema kung ayaw niyo na, walang problema. Hayaan namin kayo maghanap kayo ng magandang opportunity na ikakaligayan niyo. Walang problema sa amin. Basta yung nasa tamang paraan lang daw. Yun lang sabi. Yun ang sabi ng HR namin. Mapalad na kami dito sa HR namin na ganun eh. Kumpara sa ibang employer yan, halimbawa na lang dito sa ibang company, yung agency na ito isa sa subscriber ko na sabi, ayaw sila payagan na mag-iba ng employer. Ang sabi, mabuti na lang na umuwi kayo ng Pilipinas kaysa iba yung makinabang sa inyo, ganun-ganun, di ba? Bali, thankful tayo sa Master Good kahit papano, may ganun silang mindset. Ako sa akin idol, mga magpapapangalawang contract na ako. Natapos ko yung unang contract, tapos ngayon pangalawa na. No, nasa akin na rin kung gusto ko pang nakapag-extend na ako. Kung nasa akin, kung mag-resign ako. Pero di ako mag-run away. Ganun na kasimple yung mga idol, di ba? Ganun lang ba? Oh, nasa tamang paraan lang tayo. Kausapin natin ng maayos yung mga HR natin. Ganun lang. Halimbawa, kung wala ka pang 2 years, naka 1 year ka pa lang. Oh, sige, syempre mag-ano ka, mag-resign ka, pero may babayaran ka na mga tamang salapi na kailangan bayaran. Nasa kontrata naman yan mga idol eh, di ba? Ganun lang yung kasimple. Tapos kung ayaw nyo na, sige lipat, wala problema. Tapusin nyo na ang kontrata. Tapusin ang kontrata, mag-resign. Ganun lang po mga kasimple mga idol. 2 months, 1 month bago matapos yung contract, mag-resign kayo kung ayaw nyo na. Ganun lang kasimple. Oh. So yun nga, doon lang mga idol. Pati meron pa akong habol. Maliban sa Schengen Information System na yan, bali si US, Canada, New Zealand, Australia at UK, may ganun din po silang system na sinusunod. Yun naman yung tinatawag nilang Five Eyes. Yes po. Halimbawa, kunyari, maban ka naman kay Canada, automatic kay US, New Zealand, Australia, at kay United Kingdom is ban ka na rin po. Yes po. Katulad din po yan sa European Union na Schengen Information System o SIS. Yes po. Yan, makikita nyo sa ilalim ng aking details yung link na yan, yung information na yan. So, yun nga mga idol, sa mga paparating, tapusin na yung kontrata. Kung ayaw nyo, mag-resign, ganun lang. Kasimple, kasi kayo rin ang mapapahamak mga idol, promise. Kayo mapapahamak. Sumunod lang po tayo sa tamang paraan mga idol. Yun lang, ganun lang po kasimple. Walang masama sumunod sa tama, ganun lang. Kung ayaw nyo na, mag-resign. Ganun lang kasimple po. Hindi po ako mag-asawa magsabi niyan mga idol. Kung ayaw nyo na, mag-resign na kayo. Kung nakahanap kayo ng magandang employer, mag-resign kayo. Walang problema. Ganun lang. So, sa ulitin mga idol, don't skip ads, like, subscribe, and share.
Hanggang sa ulitin mga idol. Ayun si Alan Aguilar. May papahabol ka ba, Alan?
Okay na yun. Sabi mo na lahat.
Okay na yun. Nasabi ko na dapat nang sabihin yun. Ingat kayo palagi at welcome sa Hungary, mga idol.